Naalala mo ba ang trahedyang yumanig sa Quezon City noong nineteen ninety-six? Ito ang Ozone Disco Fire, isa sa pinakamalalang nightclub fires sa buong mundo. Mahigit one hundred sixty katao ang namatay ng makulong sa loob ng disco house na puno ng usok at apoy. Karamihan sa kanila, kabataan na nagdiriwang lang ng graduation. Simula noon, kumalat ang mga kwento na hanggang ngayon, hindi matahimik ang mga kaluluwa ng mga biktima. May mga dumadaan daw sa dating lugar na nakakakita ng mga anino na parang sumasayaw pa rin. May mga naririnig na sigaw at musika kahit matagal nang sarado ang disco. Totoo bang nananatili ang mga kaluluwa ng mga biktima sa lugar na yon o dala lang ng trauma at alaala ng trahedya? Isang bagay ang malinaw, ang Ozone Disco ay hindi lang bahagi ng kasaysayan, kundi isa ring haunting reminder ng mga buhay na nawala. Follow Sa Dulo ng Kwento para sa mas marami pang kwento ng hiwaga at kababalaghan.